Nag-request nga pala si Papa na magluto ng papaitan, kaya bumili na rin kami ng mga sangkap para sa papaitan. Pagka-uwi nga namin sa bahay, eh, niluto nga agad ni Papa, no? Dito nga eh, inilaga muna ni Papa. Pagkatapos nga niyang ilaga, eh, hahanguin naman niya. Okay na okay nga to sa panahon ng tag-ulan, guys, eh, oh. Masarap din tong pulutan, masarap din iulam. Pinalamig pala muna ni Papa, no, bago niya hiwa-hiwain itong mga laman. Bali lamang loob nga pala to ng baka, no? Hinay-hinay lang sa pagkain nito. Kapag nasobrahan ka, eh talagang gout ang aabutin mo. <laughs> Pagkatapos hiwain ni Papa yung mga laman loob, ang sunod naman niyang hiwain itong mga aromatics. Grabe, no? Ang lakas ng ulan. Sumakto pa talaga itong lulutuin ni Papa na papaitan. Pagkatapos ni Papa maghiwa ng mga rekados, magpapainit naman siya dito ng kawali, sabay lalagyan niya ng mantika. Pagkainit ng mantika, magigisa naman siya dito ng bawang. Ang sunod naman niyang igigisa, itong luya. Gisa-gisahin, isusunod naman niya itong mga sibuyas. Gisa-gisahin lang din niya ng konti, sabay ilalagay na pala niya itong mga laman loob na hiniwa-hiwa niya kanina. Gigisa-gisahin lang din niya saglit, sabay lalagyan naman niya ng konting paminta. After lagyan ng paminta, lalagyan naman niya ng beef cubes, tsaka ng Magic Sarap, sabay halu-haluin niya na. After nga niya mahalo-halo, eh lalagyan nga pala niya ng pinagpakuluan ng laman loob kanina. Mga konti lang, sabay lalagyan naman niya ng patis. Pagkatapos niya lagyan ng patis, lalagyan naman niya ng sinigang mix, tapos konting kalamansi. Nilagyan nga rin pala niya ng red bell pepper. Nilagyan nga rin pala ni Papa ng sabaw ng apdo yung pampapait, sabay halu-haluin niya ulit. Hindi ko alam kung paano magluto nito ha, pero si Papa malupit siya magluto nito. Tuwing tag-ulan o may inuman, lagi siyang nagluluto ng papaitan. Kaya pagkaluto ng papaitan eh, sumandok nga pala ako dito ng kanin, tapos sumandok na nga rin pala ako dito ng papaitan. Teka, bakit sumandok ako ng kanin eh pampulutan to? Sakto sa malamig na panahon, kaya tara, food trip na tayo.
Guys, ito nga pala yung nirequest sa akin ni Papa, kaya namalengke kami, no, magluto daw kami ng papaitan. Eh, sakto nga sa malamig na panahon ngayon, tapos umuulan-ulan, no?
Ayun, oh.
Yan, umuulan-ulan ngayon. Kaya ngayon, titikman natin itong papaitan ni Papa. Sakto lang yung pagkapait niya. Nilagyan na mo doon ng ginisa, may ano pa, no? Sinigang mix. Bali, nilagyan ni Papa ng sinigang mix, kaya medyo maasim-asim na mapait. Sarap.
Oo.
Pero may kulang. Kailangan lagyan natin sili para maanghang.
Uy.
Ayan, oh. Yan, nilagyan natin yung malaking sili. <coughs> Ang anghang!
Uy, inubo ka doon, tol, ah.
Ang anghang man. Okay, try na natin. You know. Nakatikim na ba kayo ng papaitan na homemade? <laughs> First bite. Sarap. Tapos after nito, mag-iinom.
Uy, sarap talaga nun.
Mas masarap na pulutan ng papaitan. You know.
Eh no, balat oh. Balat. Ang anghang. Yan, kuha pa tayo maraming sili man.
Ginanahan ka talaga ah.
Mismo, bubuhos mo yan dyan, oh. Uy. Okay, tanggalin lang natin itong mga to. You know, full trip man. Sarap na ito, mabisa sa maulan na panahon.